Sabihin mo kung pwede na kami mag-open, ah.
Pikit lang po, tawagin niyo lang po yung Diyos.
Panginoon, tulungan mo ako. Ganun lang.
Saint Verbum Caro Pactum is designum crosses, denemes crosses, liberatus noster. Illumine Patre Spiritus Sancti.
Ubing laing dayta.
Amen. Boom! Masakit po to. Pikit lang po.
Hindi naman.
Kukumban lang dayta.
Kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, tinatawag kita. Sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pasok! Boom!
Ah! Aray ko!
Saint Verbum Caro Pactum is designum crosses, denemes
Ko! Ah!
Huwag kang didila.
crosses, liberatus noster. Illumine Patre, Spiritus Sancti.
Aray ko! Ah!
Amen.
Ah, di, aray ko!
Pikit lang po, pikit lang po kayo.
Ah!
Han kayo maasi.
Open band lang po to. Pikit lang po kayo ha.
Ah!
Po!
Ah!
Pikit lang po, pikit lang.
Ah! Aray ko!
Ito pong kamay nyo, yan. Pag ganyan-ganyan nyo po, yan. Pababa po, pababa. Yan, mula ulo po, yan.
Iilot mo, iilot mo.
Ah!
Masakit po to? Po!
Oh! Ah! Ah! Aray ko!
Sige po, pababa lang po, pababa. Yan. Sige po, sige po.
Pumasok na ba?
Ah!
Napasok.
Sige po, pababa lang po, pababa.
Ah! Aray, aray!
Inuulit ko, kung sino ka mang gumagambala sa taong ito, tinatawag kita. Sumailalim ka sa kapangyarihan ng Diyos sa Jesus.
Ah! May lima
Ama, Anak,
Oo.
ako!
Espiritu Santo.
Ah!
Amen.
Yung baganan.
Boom!
Mamaya, mamaya, mamaya.
O sige, alisin mo yung linagay. O, alisin mo yung linagay mo, alisin mo. Ah, alisin mo! O sige, alisin mo, alisin mo, alisin mo.
Oo nga.
Patawad!
Kung ano yan, sino yan.
Alisin mo.
Humihingi ng tawad, oh.
Humihingi na siya ng tawad.
Ha? Ano pa?
Patawad!
Babae ka ba lalaki?
Babae ako!
Ito na.
Puh! Ilang taon ka na? Ilang taon ka na?
Kay nagan,
O sige, sumandal ka lang, sumandal ka lang. Alisin mo, alisin mo. Yan, alisin mo. Alisin mo, alisin mo.
No.
Sige, alisin mo.
Ang ay, gang.
Alisin mo lahat yan, ha.
Ah! Ah!
Gang.
Alisin mo yan, ha.
Ipitan mo rin yung lalaki.
Opo! Ah!
Pero yung kasama.
Puh!
Ah!
Pero sa
Ang sakit!
Sige. Sige, alisin mo lahat, alisin mo.
Ah!
Mawawala na ba yan?
Oh, wala na.
Mawawala na yan? Ha?
Tatanggalin ko na. Oh, ang sakit.
Sige, sige, alisin mo lahat.
may binarahan
Ah,
Alisin mo lahat yan, ha.
ah,
Matagal na ba yan?
oh, matagal na.
Ha? Bakit mo binabalikan?
Naiinggit ako.
Anong kinakainggit mo dito?
May bahay sila.
May bahay sila, ba't kayo walang bahay? O sige, alisin mo lahat, alisin mo, alisin mo.
Meron.
Kasama niya yung asawa niya.
Ah, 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 ang
Kasama niya yung asawa niya.
Ilan ba kayo?
sakit!
Ilan kayong gumagambala dito?
Kausapin niyo yung asawa, kausapin ng asawa.
Dalawa kami.
Ah, dalawa kayo.
Ah!
Sige, alisin mo.
Sino po asawa ninyo?
Ito, ito.
Kausapin niyo lang daw.
O, may linagay ka ba doon sa asawa niya? O, sige, alisin mo din ha.
Oo.
Lapit ka doon kaya.
Asawa
Alisin mo muna yan dyan.
Oo.
Dito lang nilapit dito ka.
Kawawa naman yung bata.
Pati sa mga anak niya. Pati si...
Boom! Sige, alisin mo, alisin mo.
Ah!
Nanay, kayo gaya.
Alisin mo. Alisin mo lahat doon sa asawa niya.
Lahat kami, ay Diyos ko,
Wait lang,
Lapit po kayo kaya.
kinikilabutan ako, hindi ka pa rin tumitigil.
ito muna.
Walang
Lapit ka po doon, ante ka. Palapit. Yan.
Masidig ka.
Oo.
Eh, lahat sila hilutin mo.
Lahat po kami.
Ah, patawarin niyo ako. Naiinggit talaga ako sa inyo.
Paano ka namin patatawarin? Halos lahat kami, dinadali mo na. Ang tindi mo naman.
Patawad.
Wala ka namang awa. Pati mga batang maliliit, dinadamay mo.
Kawawa yung maliliit.
Sige, alisin mo lahat yan ha.
Yung pong, ano, maliit niya eh. Dalawang taon na nag-away.
Ano ba linagay mo dyan?
Grabe yung
Anong linagay mo dyan?
Ah, kate.
Ha? Sumandal ka, sumandal ka, sumandal ka. Sumandal ka. O sige.
Lo.
Alisin mo lahat yan ha.
Ah, aalisin ko na.
Yung sa paa pa.
Ikaw ka ng
Ah,
Sa paa pa, sa paa.
kakaitan.
wait lang, saglit lang.
Ako, hindi sa ano, tarantado rin ako magmaneho, halos
Ito, ito, ito.
Gagaling na talaga yan ha.
Aba! Ah!
Sige, gagaling yan.
naman sa akin, napipilitan na.
Tatanggalin ko na talaga. Hindi ko na ito.
Talagang grabe ang magmaneho lang.
Oh, patawad.
Nako. Minsan nga eh, tutukan na.
Matanda ka na ba?
Di lang ako
Ha?
Hindi.
igagano, no?
Ha?
Pero tutukan na.
Nasa fifty plus lang ako.
Halos nag-ilaw na yung auto.
May anak ka?
Mayroon dalawa.
Tapos mumura pa, no?
Pinag pinamanahan mo na rin?
Hindi, hindi nila alam.
Ha? O sige, alisin mo yan lahat.
May idea lang
Alisin mo.
Hindi ako magmaneho,
sila.
Alisin mo.
pero ganun pa man, mali ako doon.
Patawarin
Parang
Alisin mo lahat.
niyo
kayabangan na rin
Alisin mo.
ako.
yung
Ano nilagay niya dyan?
Sa ulo nito, sa ulo.
nagiging ano ko doon.
Sa ulo, alisin mo lahat.
Ah, uh, ang ko doon, hindi pa rin nila ako
Sa paa niya?
Saglit
pinapabaya.
Hindi po siya naniniwala.
lang.
Datoy si ka nang iramid data?
Oo, patawarin
Doon ako naging mayabang kasi
Anong kabil mo da satana?
mo ako.
panghawak ko ng manibela eh.
Ang kati-kati.
Pero hindi pa rin nila ako ibinibigay.
Kaya nangangati siya tapos may tubig.
Ibig sabihin, hindi pa rin ako bahala ka.
Ang tagal niyang tanggalin, ang tagal niyang tanggalin eh.
Ganun, di ba? Pang!
Pinutok niya yung ano eh.
Boom! Sige, alisin mo lahat.
Ah!
Alisin mo. Yan.
Basta natiling, sa kapsot iso.
Kapag ano, bago ako magmaneho ngayon, ah, uh,
Oo, wala na yan.
pa
Oo, wala
Makita yun.
four minutes na.
na.
Sigurado ka ah.
Nabayag na ul aramidin tayo tahan lang.
Sabi nga, gusto ko
Opo.
Nagbayag na aramidin na.
Makita mo
Pangela,
Patawarin niyo ako.
madam-dama.
Jerry, patawarin niyo
Kamot lang kamot.
patayin niyo yan, ha?
ako, Genesis.
Gusto nga daw niya.
Alam ko
Ganun na lang daw.
Hmm, sige, bahala kayo dyan.
talaga naiinggit lang ako.
Tapos, ipitan pa yung mga kung sino nilagyan para mawalan ng tuluyan.
Ay, pangit yung inggit.
Ano kayo, magsalin, magpalitan kayo, ha?
Ano mangyayari sa iyo kung mainggit ka? Maganda yung bahay nila.
Sige, alisin mo lahat.
wala pa nga po ano yung bahay nila.
Alisin mo lahat ah.
Sige, tanungin ng asawa, tanungin kung uh, ano ba talagang ano, ba't ginaganyan sila.
Hindi pa nga tapos eh. Mga anak niya, nagpapagatas pa siya. Hindi pa mga anak niya yung dalawa.
Kasao, sikat eh, kumasao, tabakit mo dahita.
Di nga rod balay da, madam. Gusto mo laing, pareste lang.
Okay, kasauyo, ito kayo. Mabalin.
Tinatanggal ko na po.
Apay ulit-ulitem.
Boom! Alisin mo, alisin mo.
Apay ulit-ulitem nga araramidan, ang kamulam maasin.
Apay niya basol mo eh.
Naiinggit talaga ako. Hindi ko mapigilan yung
Hindi na, hindi na inggit yan.
Naiinggit ka, ikaw nga may attorney ka ng anak eh.
Hindi na inggit yan.
Bakit
Isa may asawa nito ah.
Oo.
Maraming kasi
lahat kami, tanggalin mo lahat ng nilagay mo sa amin.
Oo. Kaya makinig kayo. Huwag kayong matigas ang ulo.
Apay nga rod aramidon pa laing. Sa lawasaw ka.
Hindi na namin matanggal kung ano yung
Hmm, naganos kami kanyam, kasta ti aramidon kanyam eh.
Patawarin niyo ako. Patawarin niyo ako, anak ko.
Awan.
Sinabihan ko na kayo, di ba?
Nabayag mo nga bagbagadaytan. Sa lawasaw ka.
Eh, alam mga
sa amin.
Wala kang sinus.
Sa lawasaw ka nga rod eh.
Sinasabi sa'yo ng asawa mo.
Hindi matanggal ti aparatan, ipaspas tayo na tayo para maka...
Hanlang dagas pumatay, siya mang patay kanyam eh.
Ah, ayaw ko na, di ba?
Una, ikatang aapay kaming tungpalan day di aramidan ti anak mo nga dakes.
Mm.
Di ba sabi ko sa inyo, mas
Sikat kumatimang kwa ah.
Apay ni?
malakas na siya sa akin.
Kailan ka Ha?
Ano niyo ako?
Baka ikaw rin naglagay yung kati-kati ko.
Yung gana, tinatalo ko lang tapos
No.
Tanggalin mong lahat, hindi ako nakakatulog.
pinasarap na.
Kamot na ako kamot.
Ah, ah,
Di bagat ba yata?
Eta?
ah. Patawarin niyo ako, anak ko.
Ay, aan.
Ay, okay ni namin si kaakit arara.
Bawal po magmumura na eh.
Ay, sorry.
Ay, oh.
Nagaduti, gateng nagtulikudan na.
Eh, anak ko, niya, naramidan ta anak ko.
Ah.
Apay, mamum niya dayta.
Si Wilma lahat may gusto to. Di ba sabi ko sa inyo?
Apay, amamum dayta. Tay kam.
Ah! Sandali lang, nagagamot ako.
Amo ka sa upay, agagawa.
Kaliwa kanan.
Ito boss, may ko ano.
Ito mahaba. Hmm. Pantay. Hmm, may Hmm. Pantay na. Pipitan sila ate, tsaka sila kuya. Para, yung kuya yung sa'yo, aalisin natin.
Yung sa asawa ko po, yung
Ah. Ha?
Bulyo na sa braso.
niya dito, natanggal na.